Itong panibagong matagumpay po na operasyon ng inyo pong tanggapan, ano, na may kaugnayan po dito po sa illegal po na droga. Baka pwede niyo po kaming mabigyan po ng impormasyon sa bagay po na yan.
Yes, Kabombo Justin, through the continuous effort and unceasing work ng ating PNP DEG SOU 1 personnel, successfully po na nakapag-implement tayo ng search warrant operation within the barangay of Palamis, Alaminos City, Pangasinan. So, on September 2 po, nakapag-apply tayo ng SW, search warrant sa Branch 54 ng Alaminos City Regional Trial Court, which was approved by Honorable Arginal Julius Esguerra. Siya po ang ating Executive Judge ng Branch 54 Regional Trial Court ng Alaminos City, Pangasinan. So, dahil po sa ating continuous collaboration and effort sa ating mga peers in the law enforcement, sa ating mga counterparts, then sa ating community and the LGU. So, nakapag-conduct po tayo ng implementation of search warrant through the resulted to the arrest of alias Tanda, a 64-year-old jobless and a resident of Palamis, Alaminos City, Pangasinan. So, naka-recover po tayo ng more or less 30 grams of shabu and other paraphernalias na nagkakahalaga po ng 204,000 pesos.
Sir Roel, ano po yung nag-ugat ng implementation po ng search warrant dito po sa subject po nitong inyo pong operasyon po na yan? Meron po ba kayo natatanggap na siya ay may kaugnayan sa pagbebenta or paggamit po ng illegal na droga, Sir Roel?
Yes, Kabombo Justin, through our continuous collaboration with other agencies, sa ating local police, and then of course sa tulong na rin ng ating komunidad. Nakapagbigay sila ng tip sa atin na itong ating drug personality was involved in illegal drugs, lalong-lalo na sa pagbebenta at paggamit ng illegal na droga. So as our actions taken, nag-conduct tayo ng validation, casing surveillance, para ma-validate natin itong information na binigay sa atin ng ating komunidad.
Ayan, Sir Roel, ito po bang suspect sumailalim pa sa intelligence monitoring or surveillance bago po yung pag-iimplementa po ng search warrant against him?
Yes, Kabombo Justin, isa po ito sa ating mga protocols and procedures na ginagawa sa ating ahensya. Magka-conduct po tayo ng monitoring, validation, and of course, paggawa po ng ating target intelligence packet, which includes yung ating mga intel-driven operations, kagaya ng casing surveillance, test buy, contact meeting with our action agents or ating confidential informants. Yun po yung mga ginagawang hakbangin ng ating kapulisan upang magkaroon tayo ng legal and without bias na intel-driven operations, Kabombo Justin.
Sir Roel, Bago po na-implementa ito pong search warrant against sa suspect, matagal na po ba siya na nauugnay po sa illegal na droga? Dati na po ba siyang may mga record sa kapulisan na dahil po sa drugs? And base po sa pagtatanong po ninyo sa kanya, papaano po yung ano yung ginagawa po niyang pagbebenta at saan po niya kinukuha itong supply po ng illegal na droga? Kasi malaki-laki rin po yung nahalaga sa kanya, na mahigit sa 200,000 pesos po na halaga po ng droga, Sir Ruel.
Yes, Kabombo Justin, based on our operational research, so ang ating arrested personality was involved in illegal drugs way back 1996. Siya po ay nakahuli ng Bolinao Police Station and 2013, nahuli na rin po siya ng Alaminos City Police Station for violation of RA 9165 din po. Then nakapag-probation po siya ng 2019 ay nakalabas po siya. So despite of his arrest, nag-continue pa rin po siya sa kanyang illegal drug activities. So based on the custodial debriefing report, which was confessed by the arrested suspect, yung kanya pong source ay nanggagaling sa certain madam, babae po ito na nag-de-deliver sa kanya ng illegal na droga sa mismong kanyang bahay. Then yung kanyang mga distributors, yung kanyang mga kasama sa paggamit ng illegal na droga, pumupunta na lang po doon sa kanyang boarding house para kumuha ng illegal na droga. But of course, Kabombo Justin, gagawan pa rin natin ito ng reports and documentation. Magka-conduct din tayo ng monitoring and validation with regards sa kanyang mga siniwalat na pangalan upang magawan natin ng mga intelligence reports and validation reports yung ating mga information na nakuha sa kanya. Yes, Kabombo Justin, yung ating arrested suspect ay isang matanda na, 64 years old. Meron po siyang boarding house na pinaparentahan, especially mga college student ng Alaminos City, Pangasinan. So mga boarders niya po, mga college student. Ngayon, yung ating mga kabarangay, sila po talaga ang nagbigay ng information sa atin through yung ating liaisoning, networking sa mga barangay information networks natin. Sila po talagang nagbigay ng impormasyon. Then, as a protocol and procedure, ginawa na lang po natin ng documentation, validation, and monitoring para makapag-apply po tayo ng search warrant. Yun po ang naging process natin na Kabombo Justin.